Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo ng Golden State Warriors laban sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga na pong natakot sa lakas ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, hindi naging maganda ang simula ng 5-game road trip ng Golden State Warriors ay maayos na rin naman nga po nila itong natapos. Since sa pagkakapanalo nga po nila ngayong araw laban sa Spurs sa score na 117-113, ay nagkaroon na nga po sila dito ng 4 wins at 1 loss sa kanilang huling 5 game ngayong season, kung saan umangat na nga po sa 40 wins at 34 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-10 seed sa standings ng West, at tumaas na nga po sa 2 games ang kanilang kalamangan sa ika-11 seed na Houston Rockets. Pero syempre hindi rin naman nga po nila iyan magagawa kung walang kanilang superstar na si Stephen Curry na nagtala nga po sa kanilang game laban sa Spurs ng 33 points at si Draymond Green na gumawa ng 21 points at 11 assists para mapigilan ang gagawin sanang comeback ni Victor Wembanyama na nagtala rin naman ng 32 points at 9 rebounds. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Golden State Warriors ngayong araw na sinabayan pa ng pagkakatalo ng Houston Rockets, ay medyo makakahinga-hinga muna nga po ng konti ang mga fans dyan ng Warriors sa kanilang pwesto sa ika-10 sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong natakot sa lakas ng Los Angeles Lakers. Habang mas lumalapit nga po ang pagtatapos ng regular season ay mas lalo nga po nagsiseryoso ngayon ang koponan ng Lakers sa kanilang mga laro, especially pagdating sa kanilang depensa. Sa katunayan, nagawa pa nga po nilang mabaon sa 0 points ang Brooklyn Nets sa unang 6 na minuto ng first quarter na nagpapatunay na legit nga po talaga ngayon ang depensa ng Los Angeles Lakers. Bukod rin nga po dyan ay pinatunayan na rin naman nga po ni LeBron James na sa kabila ng kanyang edad ay hindi pa rin naman nga po kumukupas ang kanyang opensa, lalong-lalo na ang kanyang shooting. Kaya dahil nga po sa patuloy na paglakas ngayon ng Lakers ay hindi na nga po naiwasan pa ng ilang mga NBA analyst na magsabi na meron nga na po talagang posibilidad na magawa na naman ang ginawa nito ng nagdaang season. Maging ang superstar nga po na si Anthony Edwards ay nagsisimula na rin naman ngang matakot sa Los Angeles Lakers since inamin na nga po nito sa harap ng media na naniniwala nga po siya na magkakaroon ito ng magandang playoff run ngayong taon, kaya ayaw nga po nila itong makalaban agad sa darating na postseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.